Ang aswang sa Maligaya. Sa baryo ng Maligaya, tahimik at payapa ang pamumuhay ng mga tao. Ngunit tuwing kabilugan ng buwan, may kakaibang takot ang bumabalot sa mga residente. May balita kasing may aswang na gumagala at kumukuha ng sanggol sa gabi. Isang gabi, habang natutulog ang mag-asawang Tomas at Liza, bigla silang nagising sa iyak ng kanilang bagong silang na anak. Nang tingnan ni Liza ang duyan, laking gulat niya, wala na roon ang kanyang anak. Agad na lumabas si Tomas, dala ang gulok at ilawan. Napansin niya ang anino ng isang nilalang na tumatakbo patungo sa gubat. Hinabol niya ito. Matapos ang ilang minutong habulan, napadpad siya sa ilalim ng isang malaking puno ng balete. Doon niya nakita ang isang matandang babae, bitbit ang kanyang anak. "Isa kang halimaw," sigaw ni Tomas. Ngunit laking gulat niya nang biglang nagsalita ang matanda. "Huwag kang magpadala sa takot. Hindi ko kinukuha ang iyong anak para saktan. Ako'y isang tagapangalaga. May tunay na aswang sa inyong baryo, at ako'y nagtatago sa anyo upang sila'y labanan." Dahil sa kanyang pagkalito, dinala siya ng matanda sa isang lihim na kuweba kung saan naroon ang ilang bata, ligtas at buhay. Ang totoo, ang matandang ito ay dating albularyo ng baryo, isinumpa ng totoong aswang para mapagkamalang masama. Bumalik si Tomas sa baryo at ikinwento ang lahat. Sa tulong ng matanda, nahuli nila ang tunay na aswang, ang butihing kapitana ng barangay na sa gabi pala'y nagbabagong anyo upang makakain ng laman loob ng tao. Mula noon, naging malaya sa takot ang Maligaya. At natutunan ng mga tao na hindi lahat ng mukhang kakaiba ay masama, minsan, sila pa ang tunay na tagapagtanggol.